At yun, dahilan sa Sabado ngayon, pwede tayong makapag-rides, rides dyan lang sa tabi-tabi.
Ang pang-anim na araw sa taong ito.
Ayun, at bago ako mag-short ride, dyan muna ako sa may Gaisano. Dahilan birthday ngayon ng pamangkin ko at binilhan ko lang siya ng cake sa Goldilocks. Shout out, Goldilocks. <laughs> Tapos ayun, tara, let's go, rides na! At yun, nandyan lang ako sa gilid ng highway. At nag-aayos ako. Diyan lang ako at nandyan yung mga insan ko na yan, mga insan. Yan lang, prepare, prepare. At suot ng bag. Tapos mahangin dyan, alright. <laughs> Let's go, go na!
Chok. May challenge, Chok. May challenge, Chok. Pag napatawa mo ako, bibigyan kita ng 500.
Sino? Joke, dali.
Ano?
Joke, dali lang ito.
Challenge ako. Bigyan ko kayo ng, ikaw, Sak, bigyan kita ng 500 pag napatawa mo ako. Sabi ka lang kung ready ka na, tas ready na natin to.
Sabi. Tawa na! Guys, nagtawa na!
Oh, more ka pa magsiring ready.
Mag-ready.
Ako, nangangatawa yan na, pero kung may joke kam. Ah, waray. Wala.